Magsisimula ang ating adventure dito sa napakalamig at napakagandang kalsada ng Asin Road going to Baguio. Papasyalan natin ang sinasabing bagong bukas na tourist attraction sa Baguio na kumakalat ngayon sa social media. Dadaan tayo sa makasaysayang Asin Twin Tunnel ng Tuba, Benguet. At maliligo rin tayo sa napakalamig na ilog ng Benguet. Lahat ng yan ay babahagi namin sa biyahe natin na ito. Kaya't halina't samahan kami muli sa ating panibagong adventure.
Nagbabike si Kuya eh. Wow, ang daming banking-banking din dito. <laughs>
Hi guys!
Nandito tayo ngayon sa Asin Road, uh, from La Union going to Baguio. Di ba, darling?
Yes.
Kanina, uh, nakasasakyan tayo, yung van natin. Iniwan muna natin kay Ate Edeline.
Kay Ate Edeline.
Evelyn.
Edeline.
Edeline, yung bagong kaibigan natin dito. Saka si Kuya Rodel. Yon. So may bago tayong kaibigan dito sa San Pascual, Tuba, Benguet.
Yes, Kuya Rodel.
O, di ba? Dito mismo sa Asin Road. Ngayon, may pupuntahan tayong bagong tourist spot dito sa Baguio, ang Dragon Treasure Castle sa may Irisan, Baguio <laughs> City. So, yun. Puntahan natin, tignan natin kung gaano siya kaganda at ano ang mga makikita doon. So, pakita lang namin sa inyo yung background namin dito.
Yes.
Ayan, di ba? Yang natatanaw natin na to ay part na ng La Union. Ayun, oh, yung tulay ng La Union. Ayun.
Ayan, diyan tayo dumaan kagabi eh. Medyo madilim kaya hindi natin nakita. Tapos madadaan pala tayo dun sa Asin Tunnel. First time din natin makakapunta doon, di ba?
Yan. Tapos gamit natin ngayon si Isabel. <laughs> Yan.
Ayan. So tara, samahan nyo kami muli sa ating panibagong adventure. Oh, di ba?
Woo! Ayan na, lamig na.
Ang lamig.
Uy, lumalamig na dito.
Ting- Tingnan nyo guys yung vibes ng kalsada, di ba? <laughs> Kakaibang vibes na naman to.
Ah!
Woo!
Parang lumamig dito sa part na to, no?
Oo, biglang lumamig. Ah. Tapos pansin nyo, tayo lang yung dumadaan ngayon, no? Madalang pa ang mga dumadaan dito. Madalas mga riders. Woo!
Ang nagustuhan ko din dito, kasi meron siyang mga taniman pa ng palay, meron siyang part na patag, tapos may bundok. So parang complete package dito. May kapatagan para sa palay, tapos meron ding ano, pa- part na mabundok para sa mga ano, ibang pananim naman.
Oo. Wow, tignan mo dun.
Ang ganda, oh.
Ganda. Ang ganda pala dito. <laughs> Yan. Wow, sarap naman dito ah.
Ayan yung sinasabi ko, di ba, may part na, may part siya guys na ganyan, oh, patag. Hindi siya puro bundok, as in.
<laughs>
Uy, uy, mabuhangin!
Mabuhangin, di makapamreno ah.
Mabuhangin.
I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, we're higher than the ceiling. I feel everything is spinning. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me? So won't you let me? So won't you let me? So won't you let me?
Bahay kubo na dito.
Saka ang sarap ng ride natin, chill ride lang. Saktong-sakto yung motor natin na chill ride.
<laughs>
Talagang literal na chill ride kasi malamig. <laughs> Full tank po. Opo. Matarik din yung mga kalsada guys. Tapos yung mga kurbada medyo sharp talaga.
Medyo matarik.
Kaya tapos ang ano doon, mabuhangin ang kalsada. Kaya make sure na dahan-dahan talaga kayo kasi hindi kayo biglang makakapagpreno. Dahil may tendency umislide tayo. Welcome to Barangay Nangalisan, Tuba, Benguet.
Nangali.
Yan. Ay, saan tayo po dadaan pala?
Ha?
Hindi ko alam ang daan, pero check muna natin tong tulay.
Op, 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 op. May kasabay tayo.
Kaliwa muna tayo dito sa may tulay. Yan. To Sablan, to Tuba. Hindi ko alam kung alin. Magwe-waste na nga lang ako. Yay!
Yun, ang laki ng ano, batis.
Wow!
Mm. You better tell the truth real fast, and then we're probably done at last. 'Cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. You should have probably let me go, but you've got a porcelain ego, talking fast and punching low, making sure that there are no traces of thinking I could have done better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change.
So, ayan guys, tapos na tayong mag-breakfast at tanghalian. <laughs> Sabay na dito sa Lester Sari Sari. Dito sa, anong barangay ito ate?
Uh, Nangalisan Sentro.
Nangalisan. Ayun, dito sa Nangalisan, Tuba, Benguet. So tara, tuloy na tayo dun sa Asin Tunnel. Let's go. Eto na guys, papasok na tayo ng tunnel. Saka malamig dito, bakit parang mas malamig?
<laughs> One way.
Wow! <laughs>
Yee!
Uy, tumutulo yung tubig. Wow, mahaba pala.
Pik-pik. Ah.
Wow! <laughs> Grabe.
Ganda.
Ang Asin Nangalisan San Pascual Road o mas kilala rin bilang Baguio Tubao Road ay isang pangunahing daan sa La Union at Benguet na nagsisilbing alternatibong ruta papunta ng Baguio. Ang daan ay opisyal na binuksan sa publiko noong December seventeenth, two thousand eighteen. Sinimulan ang paggawa ng tunnel na ito noong panahon ng mga Spanish colonizer sa pamamagitan ng mga bilanggo na kalaunay pinagpatuloy ng mga banyagang Amerikano upang maging ganap na daanan. Ang pangalan na ito ay nagsimula sa asin na nangangahulugang asin sa Tagalog dahil sa mineral na makikita sa lugar. Ang daan ay nagdadala sa Asin Hot Spring sa Sitio Asin sa Nangalisan at iba pang mga resort at hot spring sa daan na kinabibilangan ng Putens Resort, Palm Grove Hot Springs and Mountain Resort, Riverview Water Park, and Neverland Mountain Resort.
Welcome to Asin Tunnel. <laughs> Hindi ko lang alam yung sukat nito, pero twin tunnel daw to. Hanapin natin yung isa. <laughs> Yung nawawala. <laughs> Tapos ito yung pinakaibabaw ng bundok na binutas niya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayun yung kabilang kalsada. Tapos, ang tugon niyan dito, ayan, sa may bahay na pula, sa may gilid ng labasan ng tunnel. Yan. <laughs> So tara, diretso na tayo.
Yan.
Diretso na tayo sa isang tunnel pa.
Ayun, parang may castle dun.
Ayun nga eh.
Ay, parang resort, may pool.
Tapos, pagdating mo dito sa may tulay na to, may falls. So, ayan, di ba? Sulit na sulit yung biyahe natin. May tunnel ka na, may falls ka pa. At ang ganda ng kalsada.
Ano?
<laughs>
Ano, may nakita ko dito parang castle.
Sa baba, no?
Ah, saan?
May castle sa baba.
Ayun, ayun oh!
Pasukin na natin tong tunnel na to. Yay!
Yeah!
May nakasulat dito, guys. Basahin natin. Darling, pakibasa.
<laughs> Guys, itututo ko basahin ni Oy, ang haba niyan, darling.
Sige, basahin mo na. Asin Tunnel. These tunnels were constructed during the time of Spanish colonizer by, by their prisoners of war Santa, ah?
Oh.
The Mortis. <laughs> Lintik na yan. Basta i-, i-ano ko na lang, guys. Uh, inanarrate ko na lang sa susunod, ha? Mahuli na tayo sa schedule. <laughs> Tara, bye-bye. Kaya ito yung mas maiksi.
<laughs> Ah, ito yung ninety-five.
Oo, ito yung maiksi.
Oh, so yung isa yung one hundred fifty-eight.
Mas, mas maliwanag dito.
Oo, Oo nga, ito nga, ito.
Yung isa, parang mas malawak to kaysa dun sa isa, no?
Ito yung short. Beep, beep. <laughs> Napatakan ako sa bibig!
<laughs> Babait ka na.
<laughs> Ibig sabihin, hindi ako.
Yes, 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 yes guys, babait na yung asawa ko.
<laughs> Oh, napatakan ako ng ano.
Napat, napatakan ng tubig ng tunnel.
Ano kaya yung tubig na yun? Tubig na yun.
<laughs>
Ah, hindi tayo nag-picture doon.
Ayo! Magbalik na nga lang mamaya.
<laughs> Mag-picture na tayo para wala na tayong babalikan mamaya.
Halika, bis! Bis, bis, bis!
<laughs> Okay na?
Let's go!
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you! <laughs>
Thank you!
Okay, tapos na tayo sa dalawang tunnel. Nakadaan na tayo, bumait na yung asawa ko.
<laughs>
<laughs> Napataka na ng bendisyon ng tunnel. Oh, salamat po, Diyos ko.
Sa bibig. Sa bibig.
Sa bibig pa. Titigil na to kabubunga nga sa akin. <laughs> Aray ko! Aray, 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 aray.
<laughs>
Tapos ngayon, diretso na tayo doon sa isang destination natin, yung Dragon. <laughs> Ay, Dragon. Nasa likod ko, Dragon. <laughs> Ay, ano, yung Dragon Treasure Castle.
Treasure!
So, ayun. Tara. Diretso tayo ngayon doon.
Uy.
Oh!
Oh!
Ang tarik!
Ah! <laughs> Ako yung naiirita <laughs> pag akyat.
<laughs> Hirap na hirap. Hirap na hirap yung motor. Ah.
Madonna. Okay, let's check. Chapel siya.
Ang galing ng simbahan. Kuweba siya. Na ginawang...
Parang yung ano, simbahang bato sa...
Oo, yan nga. Simbahan bato siya.
Saan yun?
Batangas. Parehas lang sa Batangas.
Batangas.
Ang Shrine of the Brown Madonna Cave na matatagpuan sa Tuba Benguet ay isang gawa ng tao. Tunnel na natuklasan ni dating Baguio City Councilor Nars Padilla noong nineteen eighty-six. Ang tunnel ay bahagi ng Asin Tunnels na itinatag noong nineteen fifty gamit ang mga labor ng mga bilanggo. Ngunit ito ay nabandona noong nineteen fifteen dahil sa World War One. Ayon sa sabi-sabi, hinikayat ni Padilla ang kanyang mga kapitbahay na gumawa ng groto sa pamamagitan ng bayanihan o voluntarismo na itaguyod ang dambana. Ang imaheng nakikita dito ay hindi literal na kahawig ni Brown Madonna, kundi tinawag na ganon dahil ito ay may suot na brown na kapote sa mga espesyal na okasyon. Bago ito tinawag na Shrine of the Brown Madonna, ang lugar ay tinawag na Nauyak Wonder Cave dahil sa kawalan ng pangalan. Nakatayo sa gitna ng yungib ang isang maliit na altar kasama ang imahen na Birheng Maria.
Ilang taon na kaya ito? Siguro may ano na to, hundred years.
Alright, palabas na tayo ng anong kalsada yung lalabasan nito. Okay. Ang labas nito ay dito sa may intersection na to. Ayan, Asin Road. And then, kakaliwa tayo dito sa may... Kaliwa tayo dito, sa may Munoz Drive. Ayan. Nasa Baguio na tayo, guys!
Ah, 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 ah.
Oh.
Sige mo yung paa mo!
Ahon mo! Ahon mo!
<laughs>
Ahon! <laughs> Ayaw umahon!
Yes! Yes!
<laughs>
Yes!
Woo! Ayan na, guys.
Ayan na. Ayan na yung mga bahay sa Baguio. Oh.
Nasa Baguio na tayo! Naka Ah, <laughs> hirap na hirap na yung motor natin.
Guys, hindi kami makaahon! Grabe!
<laughs> Ayaw na umahon, guys.
Papakita ko nga sa kanila. Wait guys ha. Ibalik ko ka.
Woo!
Uy! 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 <laughs> Ay, naku po!
Ah!
Bababa na kaya ako?
Ah! Oh!
<laughs>
<laughs> Woo! Nakahinga rin ako, guys.
Ay, salamat!
Grabe. Grabe yung pinagdaanan na ahon. <laughs> Grabe yun. Grabe talaga yun. Welcome to Saint Patrick Subdivision.
Oh!
Ate, pwede magtanong, saan po yung Dragon Castle, Treasure Castle?
Treasure.
Malapit na po. Ay, thank you.
Thank you.
Eh, doon na lang pa. Ayun, Dragon Treasure.
Ayun!
Ah.
Bago lang kaya to?
Tingnan natin.
Ay,
Saan?
saan tayo? Dito, papasok.
Saan ba? Kanan. Dito.
Ah, dito. Ay, Diyos ko po. Teka, bababa muna kaya ako. Baba muna ako. Ay, akit na lang ako. Hirap na hirap na siya sabihin, aawa na talaga ako.
Ah. Ah. <laughs> Hindi daw kaahon. <laughs>
Bye!
Ah. Ah.
Tingnan mo, oh, ang liit kasi.
Ay, ba't walang daan? Hello ate, bukas po yung ano, yung dragon? Ay, hindi pa po ba?
Sa February fifteen pa.
February fifteen po. Ang layo na pinanggalingan namin ate. Bulacan.
Dami kayo nang galing sa mga galing Mindanao pa nun.
Ganon. Hindi pa.
Pwede masilip, eh.
Hindi kasi naka-inspection kasi yan.
Silipin.
Kaya hindi kami pwedeng magpapasok
Oy, dahil kasi sa ano, sa...
sa F B.
Opo, dapat hindi nila nilagay doon. Ang daming pupunta dito.
Dami nga eh. Sabi nila, Naka-ano daw, sabi ko hindi.
So marami pong nagpupunta talaga ngayon.
Talagang marami.
Nakita po kasi namin sa Facebook, no? Dapat pala iayos nila na hindi pa pwede.
Yun ang sabi. Sasabihin ko dun sa nag, nagkakawak ng ano niya, mamaya, pag tumaan.
Si Ate Lourdes, so siya yung nagbabantay dito sa may gate. Madami daw dito guys na ano, mga turista na hindi din nakapasok.
Maraming dumating kanina, halos, halos seventy na sasakyan yung dumating.
Ang dami na.
Ilan po?
<laughs>
seventy, ito na lang.
Saan po yung Dragon? Dragon?
Sarado nga eh.
Hindi kami.
Hindi pa bukas.
Ayan guys, oh, layo pa.
O yan, mga pupunta rin sa Dragon yan.
Saan kayo galing, kuya?
Manila pa po.
O, Manila pa oh.
Nako! Eto galing Manila pa, pupunta lang sa, sa Dragon, tapos hindi sila makapasok din.
Ano po, atay namin yung may lumalabas na apoy.
Oh! <laughs> Ano pong masasabi niyo, hindi pa daw po bukas?
Eh, ba't nakalagay na sa Facebook na U S pa nakalagay?
Oo. Oo nga. Yun oh.
Ano po yan?
U S.
Yun.
Ah, nakalagay.
Mm-mm.
Pinakabagong, the newest attraction in Baguio City.
Bubuhay pa lang ata yung dragon.
Yes. So, sinadya niyo po talaga?
Pagdat oh, pagdating dito, nag-waze pa kami.
Opo.
Pagdating dito, sarado.
Nako.
Kala ko mapunta na kami langit.
Mm-mm. Sige po, ingat. Yan o, ate, ang dami na naming excited dito.
Oh, ang dami talaga. Siguro hanggang umaga, naka seventy na ako ng sasakyan, saka motor, yung mga grupo-grupo.
Paano kaya natin maaayos yun sa F B po kasi sobrang trending na niya. Sir, kayo, sa, saan pa po kayo galing?
Sa Paranaque pa po.
So, ito po sasadyain niyo talaga.
Diyan din.
Nako, hindi pa daw po open.
Di ba po open?
Opo, February pa daw po.
Hin- hindi pa.
Ang dami.
Kahit kami.
Ito pa, ang dami talaga. Kuya, galing saan? Galing pa po kayo saan?
Dito lang yan.
Ah, Baguio. Si Kuya malapit lang, dito lang.
Ano na, may kabaiban.
Kuya, February pa daw po.
Oo nga po.
<laughs>
Hindi kami po naging updated na taga rito.
Oo nga, kayo rin taga rito pero hindi niyo po alam, no?
No taxi. Nga po.
Mm.
Wala pa akong official na announcement.
Oo nga, excited na nga. Ang dami pong excited eh.
Pero pwede naman.
Kasama niyo rin po to?
Hindi po, isa lang.
Ah. O tamo, pare-parehas tayo ng hinahanap. Ang dragon. Ang mahiwagang dragon.
Ay, yung dragon pa naman, hindi pa naman nagpisa.
Ayan pa oh.
<laughs> Grabe, ang dami na talaga guys na pupunta dito.
Dapat may malaking close.
Hindi po, sa Facebook po kasi talaga siya nagte-trending ngayon. Dapat po doon po masabi na hindi pa siya pwedeng puntahan. Kasi sa dami pong pupunta yan, sunod-sunod.
Ayan oh, ang dami.
Bukas, Sunday. Ay, Monday.
Monday.
Oo, oh, uwi na tayo.
<laughs>
Wala nga, sarado pa daw.
Oh.
Kamat ag-vlog.
Eh, pa yung bato, ginagawa pa lang nila.
Ayos kami sa Facebook.
Madaming na-scam yun sa Facebook.
Ayun guys, nakarating na rin tayo dito sa Dragon Treasure Castle. Pero, hindi pa pala siya guys open. Anong masasabi ng mga hindi nakapasok? <laughs>
Na-scam daw sila eh.
Oh. Ah, from?
Ah, Manila po.
Oh, Manila.
Paranaque.
Oh, ayan.
Sikat na kami!
<laughs> Anong sigaw ng mga hindi nakapasok? <laughs> Na-scam kami. Sige, ingat kayo.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Pa.
<laughs>
Tulog. <laughs>
Yan, uwi na sila. <laughs> Ayun, si Malupiton pala yun, oh.
Balik para makabalik tayo next month.
Malupiton, shout out! <laughs> Oops.
February fifteenth. Hindi kami
Ano saan nyo?
Ayan na si Kuya. Pasukin nyo kami.
Kala ko sa Baguio hindi na uso fake news eh. Uso pa palang fake news.
<laughs>
It's a fake! February pa raw.
Marami tayo, Kuya. Hindi ka nag-iisa. Napakarami po.
Kami galing pa Maynila, tinignan the new oh.
<laughs>
biggest attraction in Baguio City.
Nakaw!
Wala, walang nakalagay na soon to open eh. Kala namin bukas na eh.
Hindi kayo nag-iisa. Picture! <laughs> Ako, ito pa po isa. May dumating pa. Ang dami pa naman nila. Oh, puno yung van.
Ito ang Dragon Treasure Castle, ang bagong atraksyon dito sa Barangay Irisan, Baguio City. Kamakailan ay kumakalat sa social media, partikular sa F B at TikTok ang mga larawan nito. Kaya naman agad itong pinuntahan ng mga turista.
The new oh. biggest attraction in Baguio City.
Subalit makikita natin sa actual drone footage na hindi pa tapos ang konstruksyon nito. Subalit huwag mag-alala dahil tiyak na maganda ang kakalabasan nito sa oras na matapos dahil magkakaroon din daw ito ng underground tourist attraction. Ayon kay ate na bantay sa gate ay February fifteen ang opening nito pero hindi pa ito tiyak.
February fifteenth. Hindi kami
Ano saan nyo?
Kaya naman makabubuti na hantayin ang official announcement para di masayang ang pera at panahon sa pagpunta.
Sige, ingat kayo.
Meow, meow, meow.
<laughs> Yan, uwi na sila. <laughs>
Nasaan natin yung ano, yung dragon?
Hindi pa nagpisa eh.
Wala, wala ba, ano ba yung nasa loob niyan? Wala, walang dragon?
Wala, mag ano pa yung magpipisa pa yung dragon.
Kasi parang construction pa dun eh, no?
Hindi, doon sa ibabaw daw yun mag ano eh. Darating din siguro yun.
In order pa sa China.
Wala pa.
<laughs> Yung dragon sasayaw pa sa Chinese New Year.
Wala pa yung dragon. Ay, oo pala.
<laughs> Bye, ate!
Mamaya konti.
Bye-bye.
Ang, ang
Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the T V light. All I want is to get some shut-eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed. I try my best to keep my mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut-eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'Cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night, and it's been like this ever since we.